Napagkasunduan namin ng daddy nila na ibilan ng TV sa kwarto si Bleu dahil sa findings sa kanya ng pediatric ophthalmologist. Ang grado kasi ng mata ni Bleu sa edad niya na 1 year old ay nasa 375 sa left eye at 325 naman sa right eye na hindi normal para sa bata dahil ang normal lang ay 300 below. Malaki ang chance ni Bleu na magsuot ng eyeglasses sa susunod na check-up niya kung mapapabayaan namin ang mataas na grado niya. Simula nga nang makauwi kami galing sa doktor, sinimulan ko na din siyang hindi pagamitin ng cellphone dahil pinagbawalan na siya ng doktor. Bawal na siya sa mga gadgets at sa TV na lang siya allowed manood. Yung TV kasi na nasa sala, cable lang ang meron, hindi nakokonect sa internet, kaya limited lang panooran. At least nung binili namin ngayon, pwede nang i-connect. Nitong taong 2024 lang namin napansin yung mga mata ni Bleu na parang cross-eyed. Pero short term lang, bumabalik din agad sa normal. Pero ganun pa man, nag-decide kami agad na mag-asawa na ipa-check up na siya. At ayon nga sa espesyalista, ang mga mata ni Bleu ay tinatawag na pseudoesotropia. Parang cross-eyed lang siyang tignan pero hindi. At itong tinatawag na pseudoesotropia ay kusang nakukorek habang lumalaki ang isang bata. At thank you Lord dahil hindi duling ang Bluetooth namin. Pero ang pinaka-concern na nakita ng ophthalmologist ay ang mataas na grado sa mga mata niya. Kaya after 6 months, kinakailangan namin ng follow-up check-up. Sabi ng doktor, kailangan na daw bigyan si Bluetooth ng salamin pagka walang nakitang improvement sa pagbalik namin. At ilan din sa nag-contribute sa naging case ni Bleu ay ang pagkaka-confine niya nung pinanganak ko siya. Tapos yung paggamit na din madalas ng cellphone. Sa kabilang banda, malaking tulong din kasi ang pagsi-cellphone ng mga bata ngayon kahit may hindi magandang effect sa kanila. Kapag nagsi-cellphone sila, nagkakaroon tayo ng time para gumawa ng mga gawain natin. Ang dami ng batang Inglesero at Inglesera dahil din sa cellphone. At yung mga basic English, numbers at alphabet, sa cellphone na din nila natututunan. Pero ang sabi nga, lahat ng sobra ay hindi maganda. Kinakailangan pa din natin ng proper balance sa paggamit nila sa mga gadgets. Habang bata pa sila, tayo ang responsable sa kanilang kalusugan. Sana lang sa aming pagbabalik, maging normal na ang grado ng mga mata ni Bleu. Mahirap din kasi na ang bata pa lang nakasalamin na agad. Kaya hoping and praying kami sa magandang resulta para sa aming anak. So eto lang naman ang masishare ko ngayon. Salamat uli sa pagbibigay ng time at sa panonood. Hanggang sa susunod uli. Bye for now!